So guys, yung isa kong kasama, gugulatin natin. Nangangalkal doon sa ref eh. Nagugutom siguro yun. Kawawa naman. Ang tagal eh. Pumunta pa ng CR.
What the fuck?
Baka mamaya pa lumabas yung mga alas 7 pa eh. Ganun mag-CR yun, matagal eh, 2 oras. Kaya hayaan na, antayin natin. Sigurado pag ginulat ko yung may ihi ulit yan. Ayan na, nandyan na siya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ang tagal lumabas, guys. Yan, nandyan na siya. Saan mo ako nakita?
Alam kong inabangan mo.
Baka narinig.
Oo, baka nga narinig eh.
Tumigil pa nga ako dun sa pinto eh. Sabi ko baka mamaya, naisip ko yata sa likod ng ref.
Oo na.
Tapos, ang ginawa ko, tumigil pa ako ulit dito.
Nahuli tayo, guys. Maano to?
Sayang.
Parang pusa pala to, naamoy agad.
Epic fail.
May lahi palang pusa to. Pusa ba o aso? Ah, ganun. Kakaiba pala to.
Fail siya.
Hindi natin nagulat, sayang. Nag-ano pa naman ako, nag-feelings, ano
Will you please repeat it?
pa naman ako, nag-effort.
Prayers for everyone.
Sayang yung effort ko. Kaya okay lang yun. Hayaan mo na. Next time na lang, babawi tayo.
Para
<laughs>
Sige, subukan nyo.
Ano, pa, ano daw yung leg ko? Anong gagawin mo sa leg ko?
Ayoko, naisip ko pa na. Ano lang.
Ah! <laughs> Tayo dyan. Ano, wala, busy sila eh.
Sabi mo kasi kanina dun, sayang at binidyohan ko. Kaya inisip ko, uulitin niya to.
<laughs>
Ang galing talaga, HR na HR.
Alam na alam yung mga style ko dito eh. Napag-aralan na yung mga moves ko. Kaya wala tayong magawa. Hayaan mo na. Next time na lang.